Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang napakagandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Wow! Magsisimula na ngayong taon ang pamimigay ng one thousand pesos birthday cash gift para sa ating mga senior citizens dito sa isang lugar sa ating bansa. Saan nga ba ito? Ating alamin ang balitang ito ay nakalap po sa Facebook page ng Navotas City Public Information Office. Noong January nine, araw ng Martes, ay aktibong-aktibong nakilahok sa Zumba at Health Caravan para kina Lolo at Lola ang mga Navoteño Senior kahit maulan. Nakisali rin sina Mayor John Rey Tiangco, Vice Mayor Tito Sanchez, at ilang mga konsehal sa paghataw. Inanunsyo na rin ng punong lungsod ang pagtaas ng NavoRegalo birthday gift para sa ating mga senior citizens na one thousand pesos simula ngayong taon. Naghandog din ang City Health Office ng libreng health check, flu at pneumococcal vaccine at libreng vitamins at gamot para masigurado na healthy at fit pa rin ang ating mga elderly.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!